Hi guys! Pupunta kami ng Chainpur para magpagupit si Ton, ay si Tonton. Papagupitan namin si Asher. Kasi nga bukas may school na.
China school.
Have.
Who said?
The principal. Tomorrow start ng school nila Asher. So kailangan natin pagupitan kasi mahaba na yung kanyang buhok. <laughs>
The message same?
Na out of ano ako na ano, Yes.
I know. Message same?
Bukas, meron na silang pasok. So, uminom lang siya ng tubig, tapos punta tayo ng Chainpur. Nandito kami sa bilihan ng juice. Kasi may nagugupit pa. So, habang inaantay yung ginugupitan, ano, inom muna kami ng juice. Ayan. <laughs> Namumula ang pisngi ni Tonton sa lamig. Nagpipit ako. Ayan, ano tawag doon? Stop, Asher. Ah, funny. Sugarcane juice. Nag-iyak si Asher, natatakot daw siya. Nag-start na naman siya yung ano niya, na natatakot siyang magpagupit. Kasi yung last na gupit niya, di ba, ano, medyo ma-harsh yung ano, lalaki. Normal ka. Ay, any, oo. That one, that one, the boy, the little boy. Ngayon natakot siya, nag-iyak siya doon. Oh. Di ba, nung ano sa Chainpur, sa Chainpur kasi maraming tao. Dalawa nag-aantay, kaya pumunta kami dito sa Purano. Iyak man siya doon. Ayan. Ayan. Natuluan ng juice yung kanyang damit. Sugarcane juice, oh, tumulo. Ayan. Babawasan ko yung bangs niya. Masyadong ano, mahaba. Mahaba kasi yung kanyang bangs. Kailangan mabawasan ng konti. Para magandang tignan ba.
Hi guys! So ayan, nandito na kami sa bahay. Bali, pumunta kami ng Parsa para pagupitan lang si Asher. Tapos nagpagupit na rin si Asis. At namalengke na rin kami ng aming gulay. Meron kami ditong zucchini. At meron kami ditong kauli. At saka, anong tawag nito? Masarap ito pang pakbet, di ba? Ano kayang tawag? Di ko alam tawag nito. Hindi naman siya ano, hindi siya bataw, hindi siya, ano kayang tawag nito? Basta ito. May iba't ibang kulay nito, guys. May kulay purple na ganito, may kulay green na ganito. Tignan ko kayong buto niya. Ito mahaba, meron din yung maliliit nito. Pero ito yung masarap ipanghalo sa pakbet. Para siyang ano. Ganyan ang buto niya. So, meron kaming panggulay hanggang bukas, ano, 3 araw na gulay namin. Ito, haluan lang namin to ng 200 na manok o 100 na manok, okay na. Ito, haluan namin to ng patatas at saka yung ito, patatas, oh. May 3 araw na gulay namin. Ayan. So, baka patatas at saka yung ano, yun yung pinakita ko sa inyo. At, anong tawag nito? Kinchay. Kinchay ang tawag natin ito eh. Sa aming mga Ilocano, ang tawag namin dito, kinchay. Binigay ni Julie kahapon kasi nga, sabi ko sa kanya, saan siya nakakita ng ano, kinchay kasi kapag nasusugatan si Liana, ito daw yung inilalagay niya. Madaling mag-ano yung sugat kapag ito. Di ko alam kung anong Tagalog ng kinchay. Ngayon, naalala niya, binigyan niya ako nito. Masarap ito sa pansit. Ito yung dahon nito. At saka ang bango niya. Hindi ko alam may ganito pala dito sa Nepal. First time ko makakita ng kinchay dito sa Nepal. Madalas ang nakikita ko lang bawang at saka yung sibuyas na dahon. Buti kamo binigyan ako ni Julie. Ngayon nilalagay ko dito sa tabi lang ng sabunan namin. Dito ko lang nilalagay. Masarap to sa pansit. What do you call for this one?
What?
We call it kinchay in the Philippines.
Chapi.
In our, ano, in our dialect, kinchay. Anong English? Di ko alam kung anong tawag sa kinchay, guys.
Chapi.
At ayan, magluluto na tayo ng kanin. Okay. <coughs> Si Asis ang magluluto. Aalagaan ko si Tonton. Patutulugin ko si Tonton para sa kanyang nap.
Matutulog to mga 20 minutes na matutulog. Tapos mamaya mga 8 o'clock. Ganun na ang...
You will cook dry or?
It's up to you. I will eat dry, no problem.
I will cook dal because...
No, there's a soup there.
No spicy.
For you?
For us or like it?
No, no problem for Asher. Asher can eat without soup. I can eat without soup. Tonton can eat without soup. Walang soup. Basta ano lang, may ano lang, okay kami doon. Si Asis lang ang problema, hindi siya nakakakain na walang soup. Patutulugin ko muna si Tonton. Hi guys! Good morning! And welcome back to our YouTube channel! Ayan, may pasok na si na Asher. Nag-message yung teacher, sabi niya, i-ready na daw ang mga bata at may pasok na ulit ang mga bata ngayon. Dami ko talagang gray hair, oh. Ay, naku, matanda na talaga tayo. Pinapabunot ko kay Asher minsan. Kasi minsan makati yung white hair. Minsan makati siya. Feeling ko ang haba na naman ng buhok ko, oh. <laughs> Ay, naku. Dapat yung buhok ko hanggang dito, ay. Maganda din naman yung hanggang dito, guys. Pakita ko sa inyo yung picture. Na ano ko lang yun sa... Pero maganda siya. Yung ganito din, straight din siya. Pero hanggang mas maiksi nga lang ng konti. Ganito siya, ganito hanggang tenga ba? Yung sa likod, sagad dito sa may dito. Maganda din naman yun. Yun sana ang gusto ko. Kasi dito nag-iipit pa rin ako. Parang kahapon, nakita nyo ako kahapon, di ba nag-iipit pa din? Nag-iipit pa din ako. Ay, gusto ko yung hindi na nag-iipit. Kung pwede lang ako magpagupit na gaya ng gupit ng mama ko, no, magpapagupit talaga ako ng ganun. Para wala na ring suklay. <laughs> Wala nang suklay-suklay. Wala nang ipit-ipit. Ganito. Yung ganitong gupit ba? 'Di ba? Wala nang suklay-suklay, wala nang ipit-ipit. Oh, yung ganyan, oh. Yung ganyang gupit. Gusto ko yung ganito ay. <laughs> Ayaw ni Asis. Promise, ang mama ko, pag naligo, ganun-ganun na lang siya, ganyan-ganyan na lang siya, wala nang suklay-suklay, okay na. Okay na ulit yung ano. Yun nga lang, nagpapakulay siya kasi lahat ng buhok niya ay white hair na. Ayan, mag-iipit tayo para hindi tayo sugabba.
Meron ako ditong ipit na naka ano. Come on, anak ko. Ayan o, nakaligo na si Asher. Ayan o. Ayan, nakatalukbong o. Ah, makita nila tuto mo. Paligo. May pasok na sila. Bibihisan ko na. Sabi niya ano, mag ano pa lang daw siya. Kasi sabi, "I'm cold." Parang ano pa lang. Inaano pa lang niya yung sarili niya na, <laughs> ayan, ipit tayo niyan. Nakatulog si Tonton. Ngayon, nag-aantay kami ng service. Bali, 9:05 na dito. Wala pa yung service. At, syempre, January, may bulaklak ng ating strawberries. May bunga na. Coming? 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 Service coming? Dami niyang bulaklak, oh.
The tractor's coming.
Ah, eto may bunga na. Ayan, oh. Papakita ko na naman sa video ko yung bunga niya, tapos biglang mawawala na naman. Last year, galit na galit ako. Inis na inis ako. Ang laki, inalagaan ko. Ang laki ng bunga niya. Unang bunga niya, ang laki. Kinaumagahan, wala na. Pinakita ko sa video. May bata na nangunguha ng, ay, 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 hindi ko nakita, guys, oh.
What?
Anak, it's ripe. It's ripe. Hindi ko nakita. Ngayon lang ako nangalkal ng ano. Ayan. It's ripe. Ayan. Oh. Ayan. Bunga ng strawberry, mayroon na. May hinahinog na.
What happened to the strawberry? Look.
Yes. Kasi nga ano, na ano siya sa sobrang lamig. Just leave it like that. May mga bunga na.
When I come from school?
Ah, you will eat. I-ano natin para hindi maano dun sa may lupa.
See other
Wait lang, anak ko, I need to check it kasi baka may mga bunga na nga siya sa loob. Eh, sa sobrang lamig sa umaga. Ang mga pechay ko, nalunod mga pechay ko sa sobrang lamig. Nalunod ang mga pechay. Nasira sila. Wala, yan lang. Kailangan kong kalkalin nga mamaya. Lalo dito, oh, ang lago. Ang lago ng dahon nito. Baka mamaya may mga hinog na rin sa loob. Dami niyang bulaklak. May bunga na. Hindi ko nakita. Oh, kahit dito. Nainis ako dun sa mga pasahero ni Asis. <laughs> Nagdadamot ng dadaan dito si Asis, makita nila. Ano daw yon? Sabi ni Asis, strawberry. Tingnan nyo, ito na lang ang natira sa mga maliliit. Pinamimigay ni Asis sa mga pasahero niya.
Where's the strawberry
Ilan na yung pasahero niya nanghingi ng strawberry. Kaya yung mga maliliit na ganito, iisa na lang natira. Ito na lang ang natira. Tignan nyo, ito na lang ang natira sa strawberry ko. One, two, three. Yan. Ito lang. At saka yung nag-iisa doon. Wala na. Di ba ang dami kong mga ano, strawberry dito na maliliit na ganon, ipinamigay ni Asis. <laughs> Madamot ako sa strawberry. <laughs> Nagdadamot ako sa strawberry, guys. Ah, kahit sabihin nyo madamot ako, pinagdadamot ko ang strawberry ko. Anak, not there. It's dirty. It's dirty, anak ko. It's dirty. Come here, come here. Yan na lang kasi ang natira. Tingnan nyo. Eh, yung mga runner dito, dito ko, yan o, runner to. Isinuksok ko siya dito para dito siya tumubo lahat. Anak, no, don't touch it. It's dirty. Mga runner, tingnan nyo, ito, runner din to. Mga runner to, dito ko lang inilagay. Pinagsasama-sama ko sila. Ilang puno to? 1, 2, 1, 2, 3, 4. 4 ang puno nito. <laughs> Sabi ko kay Asis, "Huwag mo ipamigay ang mga strawberry ko." Sabi ko kay Asis, sabi niya, "Ano magagawa ko eh, nanghihingi sila, ang kukulit daw." Ayaw tigilan si Asis na pahingi-pahingi ng strawberry. Van ayo? Nandyan na yung van ni Asher. Oh, bye-bye na. Bye, guys. See you. Ah, be good boy, anak ko, ha?